Kung kaya nila, kaya mo rin. Ika nga nila, walang masama kung susubukan mo. Alam mo mga katropa, marami sa atin ang nag-iisip ngayon para sa kanilang mga pangarap, para sa kanilang hinaharap, para sa kanilang future family, at para sa kanilang mga sarili. Hello mga katropa, ako nga pala si DJ Mich, simpleng babae pero punong-puno ng pangarap. Sa lahat ng plano sa buhay, mabagal man ang proseso pero at least may pagbabago. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Sa araw na ito mga katropa, halikayo, samahan niyo ako dahil ang ating ganap for today's video ay pupunta nga tayo sa event sa Kapitolyo ng Cagayan kung saan isinasagawa ang regular flag raising ceremony. Sa pagkakataong ito mga katropa, ako ay nakasuot ng Filipiniana dahil ito ay mandatory, no, every flag raising ceremony sa Kapitolyo. At ang ating paunang panauhin ay ang ating ama ng lalawigan na si Governor Edgar Manong Egay Aglipay. Bago nga lang tayo pumunta sa Kapitolyo mga katropa, idinaan ko nga lang muna itong mga labahin dahil isang linggo na tayong hindi nakakapaglaba. At sa pagkakataong ito mga katropa, ako ay nakasakay sa aming patrol. At dito nga sa bahagi ng Alimanao dito sa Peña Blanca ay talaga namang congested ang traffic mga katropa. Alas 8 nga mga katropa ang flag raising, pero sa pagkakataong ito, alas 8:03 na ng umaga. Makalipas nga lang ang ilang minutong paghihintay mga katropa ay nakarating na tayo dito sa Kapitolyo ng Cagayan. At pagkatapos nga ng flag raising ceremony mga katropa, dumiretso na kami sa press conference hall kung saan nagkasama namin si Governor Edgar Manong Egay Aglipay at ilang mga matataas na opisyal mula sa iba't ibang departamento. Kasama ko nga pala ang iba pang mga kasamahan sa media mga katropa at pag-upo nga namin, agad na silang nagbigay ng kanilang pamerienda ng kape, banana cue at soft drinks. At sa pagkakataong ito mga katropa, dumako na kami agad-agad sa question and answer and syempre ang ate mo na ito ay nagtanong din kay Governor Aglipay. Bilang tayo ay nasa media mga katropa, ang talaga na mga pinag-usapan dito ay ang iba't ibang usapin tungkol sa mga programa at serbisyo ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan para sa ikauunlad ng bawat Cagayano. Sa pagkakataong ito mga katropa, nagbibigay na nga ng kanyang kasagutan sa iba't ibang tanong mula sa ating mga partner sa media.
Thank you, Lord. I was able to sleep 6 hours. So, yun. So, please help me and help us, the three of us here.
Do the things that is supposed to be done.
Sa pagkakataon niyan, mga katropa, dalawa nga lang ang question ko kay Governor Aglipay. Pagkatapos nga ng press con, mga katropa, ay dinala ko na at binitbit ko itong mga pabuhat nilang merienda na banana cue at soft drinks dahil ang ating next agenda, mga katropa, ang kapehan sa Kapitolyo na kami ay humabol pa, mga katropa, dahil ang bisita ngayon ay ang Department of Agriculture Regional Director. Unfortunately, mga katropa, hindi nga kami nakaabot ni Ma'am Dina ng Radyo Pilipinas Tuguegarao. Ang tanging naabutan lang namin ay ang pamerienda time. <laughs> Ayan.
Ay, may puto pala dito.
Mga katropa, sunod naman na pamerienda dito, ang puto at ang ating napakasarap at napakamainit na lomi. Sa pagkakataong ito, mga katropa, nakimerienda na nga lang kami ni Ma'am Dina. Pagkatapos ng presscon lahat-lahat, mga katropa, ay dumako naman kami dito sa may Dimsuman, dito sa parte ng Robinsons Place Tuguegarao. At dito nga kasama ko ng aking mga kasamahan sa XFM Tuguegarao, si Katropang Loreto at Katropang Marjorie Dakiwag. Tamang antay lang, mga katropa, sa order naming pagkain at ang ating tindero dito sa Dimsum ay aking ang in-interview. Siyempre, tawang-tawa si Katropang Marjorie at Katropang Loreto. Sila ay nag-order ng kanilang pagkain na siomai, lumpia at rice. Habang ako, mga katropa, since busog pa naman ako kanina sa meriendahan, ang aking pananghalian ay ang ating binaong banana cue, mga katropa. Pagkatapos namin kumain, mga katropa, umuwi na kami sa aming radio station. Yun lang ang today's ganap. Maraming maraming salamat sa pakikinood. God bless. Mag-ingat po tayong lahat.